Ion Perez, may anak na pala. Vice, ganito pala ituring ang kanyang anak. Usap-usapan ngayon ng It's Showtime host na si Ion Perez matapos mabulgar sa publiko na mayroon na siyang anak bago pa maging sila ni Unkabogable Star Vice Ganda. Matatandaan si Ion o Benigno Perez sa tunay na buhay ay unang sumikat bilang Kuya Escort ng It's Showtime segment ng Miss Q and A noong twenty eighteen. Hanggang sa kalaunan ay nagka-developan sila ni Vice at bagamat marami ang tutol sa kanilang relasyon, pinatunayan nila ang wagas sa pagmamahal nila sa isa't isa. Makalipas nga ang ilang taon ay nagpakasal sina Vice at Ion sa isang wedding ceremony na ginanap sa Las Vegas sa Amerika noong October twenty twenty-one. Matapos maikasal ay humugong naman ang balitang magkakaroon na ng anak sina Vice at Ion sa pamamagitan ng surrogacy. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito nangyayari. Gayunpaman, tila hindi na nga nila kailangan pa ng anak dahil may anak na pala si Ion. Nabunyag ang pagkakaroon ng anak ni Ion nang batiin siya ni Vice kamakailan ng Happy Father's Day sa Showtime. Ayon pa kay Vice, Happy Father's Day sa lahat ng inyong mga tatay. Sa mga nanay na nagpapakatatay din, Direk John Moll, si Direk Lauren Dyogi, si Dambo, ang asawa kong si Ion, Happy Father's Day. Marami nga ang nagulat nang malaman na may anak na pala si Ion. Ngunit kung susuriin, hindi ito ang unang beses na nabunyag na may anak na si Ion. Dahil hindi ito itinago ni Ion. Sa katunayan, nabanggit niya ang pagkakaroon ng anak sa isang interview noong twenty eighteen. Ayon pa kay Ion, three years old na ang kanyang anak at lalaki umano ito. Kaya kung susumahin ay ten years old na ngayon ang anak ni Ion. Nasa poder umano ng kanyang dating partner ang kanilang anak. Ngunit nilinaw ni Ion na kahit malayo sa kanya ang kanyang anak, ay hindi niya ito pinapabayaan at sustentado niya ito. Aniya, may three-year-old na anak po ako lalaki. Nakikita ko lamang ang anak ko kapag hinihiram ko siya sa mama niya. Nangyari po yun dala na rin ang pagiging mapusok ko noon. Hindi man kami nagkikita madalas, pero hindi ko talaga pinapabayaan ang anak ko. Samantala, isang larawan naman ng anak ni Ion ang kumalat online. At dito ay makikita nga na kamukha niya ang kanyang anak at sobrang gwapo rin nito. Mukha namang walang problema kay Vice ang pagkakaroon ng anak ni Ion sa labas. Base na rin sa pagbati niya ng Father's Day dito.